Call center
Magkano po kikiam?
or P A L?
Magkano kikiam po?
Siyam na piraso, Ben.
Ano? Quick, quick po to.
Kwek-kwek po.
Magkano isa?
Apat, Ben.
Apat din. Paano nga ako ate? Apat.
Kanina pa ako alas kwatro. Isang oras ako dun sa unahan, ginutom ako.
Te, pahingi po baso te.
Kaso,
Quick, quick tayo. Pag ano tayo mga kalas, magmemeryenda tayo.
Ano ba bibili mo?
Ilang ilan ba, bente? Siyam na piraso.
Mainit pa 'to, te?
Hindi na, malamig na. Nakaisang oras ako dun sa kanto, saka sa gitna. Ang daming marang sa akin.
Hmm.
Pwede painit nito, te?
Oo.
Pwede init. Init, init ko nga rin kaya.
Ten. One. Three ko naman yan.
Mayroon din po silang ano, juice. Healthy juice. Ayan.
Wala. Ano sa akin? Wala tayo. Siyam. Siyam. Ha? Siyam na pira. Ben.
Sige.
Sa'yo, madam, sampu. <laughs> Sampung pira.
Init ko rin to sa akin ate ha. Init ko rin sa akin.
Apo.
Ayan.
Two fifty, te, ah.
Thank you. Ayan pala.
Kaya apat.
Yan.
Ay! Nako, hindi pa napapatay yung ilaw ko.
Ayan. Ay, ano naman yan ate?
Penoy.
Pwede, magkano naman isa niyan? Magkano naman po isa?
Mamaya na, te. Wala pang barya. Bente.
Bebe. Ah.
Ano?
Pa ba? <laughs>
Ah, kunin naman.
Init natin yung ating ano.
Ano sa'yo, madam?
Okay. Kaya natin magbubulo.
Ito yung bongbong. Kaya ilang cake yan pag five pesos para sarado fifty.
Apat lang. Ang lima.
Lima piso po. Kasi bali forty-five lang po. Sasarado ko na sana fifty.
Ah, ano, oh, lima na.
Ilang cake yan po?
Lima. Dos isa. Kasi siyam dapat bente.
So, ayan. Anong pinakasus nito, ate?
Ay, maanghang pa matamis.
Ito matamis? Ito po matamis.
Okay na. Okay na, thank you po. Diyan ko na cake yan po.
Biding lang.
Walang space eh.
Thank you. Ang puto bumbong natin. So, ayan mga kalabs, ang ating puto bumbong na binili. Wait lang. Baliktad ang ating camera. <laughs> So, ayan po. Masarap pagka maraming ganito. Mas kula, ano? Mas kun, ga, ano tawag dito? Mas kubado. <laughs> Liit ng butas ko. Masarap yan. Nung bata ako eh, yan ang gusto-gusto kong asukal kainin. Yung buo-buo pa lang siya. Hindi siya dinurog. So, ayan po ang ating biniling puto bumbong sa halagang kwarenta. Apat na piraso. So, ayan. Makakain na tayo ng puto bumbong mga kalabs kasi magki-Christmas na. Hmm. Sarap. Yan, kain po tayo mga kalabs. Yan. Puto bumbong. Thank you for watching mga kalabs. Naglumabas ang inyong lingkod kasi naghanap ng merienda kaya yan ang nabili, nabili natin. Saka quick quick. So ayan, thank you.